Ang tanong, matibay ba to? Ako, nagtitimbang ako ng 63 kilos. So, uupuan natin ha, kung hindi mababali. So, upuan natin to. Ayan. Dito ako uupo sa gilid. Huwag kang bumigay ha. Hindi guys! Meron tayong biniling Raven Bracket para sa ating Honda Click. Ito ay version 5. Buksan natin. Ito ay galing sa Lazada. Takimoto Moto Parts. Ilalagay ko na lang yung link sa description. Para kung sakaling gusto nyo yung order, eh, order din tayo doon. Ayan. Oh, grabe pa rin ah. Secure na secure. Ayan guys, oh. Click Bracket version 5. Ayun. Iba! Ay, ang ganda! Mas maganda sa personal, no? So, ito yung Raven Bracket version 5. So, naiba yung style dito. Ayan, oh. Maganda yung design niya. Yung ibang version kasi parang pahaba lang dito. So, oh, makapal din siya. Makapal din, no? Solid. Mukhang matibay. So, sukat natin sa motor. Tara. So, ayan. Ayan natin to. Ayan. So, ganyan yung magiging itsura. So, nagustuhan ko itong bracket kasi na ito dahil yung design na ito, eh, ginaya rin yung design ng stock na grab bar. So, ang pinagkaiba na lang nila, eh, pagdating sa likod, ito. So, meron na siyang lagayan ng bracket, ng top box. Pero sa ngayon, hindi muna tayo maglalagay ng top box. Solid muna natin ang bracket para magkaroon tayo ng mas mahabang clearance dito para doon sa mga angkas natin. Minsan ba kasi malalaki ang bag eh, kailangan nakatungtong dito sa likod. Dahil yung iba, dito na tumutungtong, minsan sumosobra. Dahil yung ibang inaangkas natin, malalaki ang bag. Hindi naman pwede ilagay sa gitna, wala naman na siyang mauupuan. Pag ilagay naman dito sa side, sa tuhod, sa side mirror naman ang nagkakaproblema, kaya kailangan natin ng additional bracket. Yan, para may extension dito sa likod. So, Babaklasin lang natin itong tatlong tornilyo dito para matanggal natin itong stock bracket at maisukat natin ito. Wala tayo ng tools. So, tanggalin natin itong tatlong tornilyo. Ano to 12 mm. Gamit lang natin sa ano, package. Okay guys, mas mahaba yung dito sa side. Ito yung exit sa likod. So, tignan natin kung eksakto lang siya. Kung wala na tayong kailangan galawin dito. So, ayun, no. Eksakto. Eksakto lang yung ano, yung mounting niya. Lagyan natin yung tornilyo. Tap mo muna, tap mo muna. Parang ano, parang maganda naman tignan pag wala siyang ano, <laughs> pag wala siyang grab bar dito sa likod. Ayan, no. 'Di ba? Pero syempre, hindi pwedeng wala yan. <laughs> Kailangan na kailangan natin yung grab bar. So ayan. Yung ibang nakikita kong bracket na kinakabit dito, yung bakal, hindi ko ano kung ibang anong brand yung mga yon. Pag naglagay sila ng bakal dito, wala na yung grab bar. So may mga nakikita kong ganon. Mismong bracket na, wala na yung dating grab bar. Hindi ko lang alam kung pwedeng ipatong yon o sadyang tinanggal lang talaga. Dahil hindi pa naman tayo naka-try nung mga bakal. Doon sa Gixxer ko kasi dati, meron tayong nabiling, sa Suzuki Gixxer meron tayong nabiling DC monorack bakal. Hindi na kailangan tanggalin yung grab bar nun kasi parang ipapalaman mo lang dito. Tapos ibalik mo uli yung kanyang grab bar. So sa Gixxer yon. Pero dito sa Click, yung mga nakikita kong bakal ang gamit, wala na yung mga grab bar. Tinanggal nila. So ito. Ayan. Kaya ang nagustuhan ko sa bracket na to, yung design ng dating stock na grab bar, ginaya. So ayan pa rin. So nagbago na lang dito sa may patungan ng kanyang top box. So lagay na natin itong ano, itong dalawang tornilyo. So dito yung mahaba, dalawang side na to. Ayan.
Tapos yung maliit dito sa likod. So, ito guys yung ano, yung isang problema dito. Kapag kinabit nyo dito, yung isa nakalagay na eh. Ito nakalagay na dito. Hindi siya sentro. So, ang gagawin nyo, hilahin nyo konti para tumapat yung butas. Ayan. Bago nyo siya mailagay. Ayan. Ayan. So, okay lang naman yon. Tapos dito sa likod. So, ayun. Hindi lang siya align na align, pero nauusog naman siya. So, higpitan natin. So, ayun guys. Fit naman siya, fit na fit. So, yun lang yung naging problema natin kanina nung nilagay natin dito sa dalawang butas na to. Hindi lang siya sentro, pero pwede mong hilahin konti dahil nabubuka naman. Ayan. Para maipit mo yung tornilyo. Ayan. Ngayon, so, nagkaroon na tayo ng extension. Ito yung dating grab bar. So, ito yung naging difference nila. O, ayan yung sukat. Ayan. So, humaba lang siya ng halos 3 inches. Humaba lang 3 inches. Pero, syempre, flat na yung surface sa dulo. Kaya, mas maano yung maikakarga natin dito pag meron tayong pakbag na malaki. Ngayon, ang tanong, matibay ba to? Ako, nagtitimbang ako ng 63 kilos. So, uupuan natin ha, kung hindi mababali. So, upuan natin to. Ayan. Dito ako uupo sa gilid. Huwag kang bumigay ha. <laughs> So, ayan. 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 63 kilogram ako. So, ayan o. Ako upo ko dyan. Ayan o. Naalalayan ko lang, baka <laughs> bigla akong bumagsak eh. Pero ayan o. Guys. 60 kilogram. So, Hindi siya nabali. Ayaw ko lang yugyugin. <laughs> Kasi baka bumigay pag niyugyug ko. Pero, kung sakaling top box naman ang ilalagay mo dito, hindi naman bibigat ng 20 kg yung top box, di ba? Depende na lang sa top box. Kung ilalagay mo top box, tapos papatungan mo ng tatlong kaban, di ba? <laughs> So, ayan. So, ayun oh, ganda ng design niya oh. Ayan. Di ba? So, kahit wala kang top box, ang ganda niya tignan. Oh. Kasi meron na siyang ukit-ukit dito. Parang ano, pag dito mo titignan, parang letter Y. Oh. Letter Y. Ayan. Raven Bracket version 5. So, ang ganda. Ayan. Kahit mag-angkas ka na ng ano dito. Dalawa. <laughs> May extra pang upuan, pero siyempre bawal yun. Hanggang dalawa lang tayo. Isang rider saka isang passenger. So, good. Okay na okay. So, ayan guys, oh. <laughs> Ito yung dahilan. Dahil nag-aangkas tayo. Ito yung dahilan. Oh. Bisan kasi ganyan talaga yung karga natin. Ayan, may pakbag pa si passenger, tapos may pakbag pa sa gitna. Tapos, sasakay ako ha. Aangkas ko siya. At titignan niyo kung ano itsura namin dalawa. So, ayan. Ito yung purpose guys. Kaya <laughs> bumili ako ng bracket na Raven. Yan. Kasi, ayan, katulad nito, medyo maliit pa yung bag niya. May mas malaki pa dyan. Bukod dun sa pakbag niya sa likod. So, hindi ako hirap. Hindi ako yung dinidikdik ni passenger dito sa harapan na gumaganon ganon. Kaya, <laughs> tama lang yan. Relax. Okay.
So, ayun. Itong stock na grab bar, mas mabigat siya at saka mas makapal yung kanyang bakal. Itong Raven, mas magaan kasi mas manipis. Pero yung tibay, syempre nandun pa din. Matibay pa rin siya syempre. Kaya yan, itong grab bar natin na stock, tago na lang natin to. Balik natin to sa box. Ayan. Para kung sakaling gusto natin ibalik na stock, madali na lang. O, itabi natin to. So, ayun guys, pagka gusto nyo rin mag-order, yung ilagay ko sa description yung link nung Lazada store na yon para maka-order din kayo kung gusto nyo yung ganito. So, version 5, Raven Bracket version 5. Solid, solid guys. Magandang klaseng bracket. So, ayan. Kulang na lang na ito, top box. Pero sa ngayon, wala pa tayo. So, ito muna. So, ayan. Grab Bar Raven version 5.
Hello guys! Ito na ang Raven bracket na pinatibay. So, nilagyan natin ito ng reinforced metal sa ilalim para tumibay ito. Baklasin natin tong bracket para makita niya. Ito yung bracket na nilagyan natin ng bakal, solid bakal para tumibay yung ating Raven bracket. So, gumawa ako ng flat bar galing sa scrap metal. Kinorte ko ito para mag-fit dito sa ilalim. Ayan o. Then, pina-welding natin sa labas sa paggawaan ng mga muffler. Doon tayo nagpa-welding para iyan na to. Babaklasin ko lang to para makita nyo kung anong korte, kung paano ko na i-fit yung ating bakal dito sa ating Raven bracket. So dito meron tayong dalawang tornilyo dito. Tanggalin natin para makita nyo yung gagawa ng bakal. So ito yun. Ito yung ginawa nating bakal. Yan. Ito kasi, ito yung spacer lang para mag-fit dito sa kanyang bar dito. Kasi nung pina-welding ko, dapat wala nang ganito eh. Dapat wala nang ganito. So nung pina-welding ko kasi habang nandyan, naka-align dito, gumalaw. So nagkaroon ng uwang dito sa ilalim. Kaya nilagyan natin nito. Pero gagawin natin sa susunod, papa-welding ko na rin to para mas matibay, tapos magkaroon ng butas para dito natin iba-bracket yung ating top box. So meron dito, itong Raven bracket kasi na to, meron na siyang butas dito na may thread. So naka-built-in na yan. So ginawa na lang natin dito sa bakal. Kinortehan natin dito. Ayan. Saka dito. Para umupo na siya ng maayos sa ating alloy bracket. Ayan.
So, ganun lang ginawa ko para tumibay ito ating Raven. Kasi maiwasan mag-alala, baka kasi ito yung pinaka-weak part ng bracket na to eh. Dito yung manipis. So yung ibang nakikita ko kasi dito rin nababasag. Kaya naisipan ko na lagyan nito, bakal na to, para tumibay siya. So nung ginawa ko to, madali lang naman kasi flat bar lang naman to. Ako na rin nag-bend. <laughs> Malambot lang naman siya na i-bend kasi flat bar lang naman. Tapos kinortehan lang natin para mag-fit dito sa ating Raven bracket. Ayan. Ngayon, tumibay na to kasi pina-welding natin. Ayan, solid yung pagka-welding niyan. Tapos meron na rin isang at dalawang butas dito, isa dito. Yung pagkabutas <laughs> guys, wala kasing available na barena nung nagpa-welding tayo. Kaya welding lang din ginamit dito para butasan. Kaya hindi siya ganun kaganda. Pero okay lang naman. Dahil nakatago naman yan, hindi na makikita. So ibalik na natin ulit. Yung unang plano ko dito, dapat itong bakal diretso dito, papunta dito. So, para sa akin naman, hindi naman na siguro kailangan kasi meron naman to support ito, banda dito. So, matibay naman na yan. Saka sa bracket na to, makapal naman ang part dito. So, hindi naman na to basta-basta mapuputol na. Dahil hindi naman tayo magkakarga ng nasa 50 kg na bigat para dito. Hindi naman natin kailangan magkarga ng gano'n. Kasi pag nagkarga ka rito ng 50 kg na nandito sa dulo ng iyong motor, mawawala ka naman na ng balanse. Kaya kapag more than 50 kg, dito na natin ilalagay sa inupuan ng <laughs> dito na tayo maglalagay ng ganong kabigat sa motor, sa area na to, sa upuan. Kasi kung dito ka maglalagay ng 50 kg, eh, wala na talaga sa balanse. Hirap na magmaneho nun. So, ang kailangan lang naman natin is patibayin tong ating bracket para hindi tayo nag-aalala. <laughs> So, balik na natin. So, ayan. Ayan, oh. Kumbaga parang nakapalaman lang naman siya dito. Tapos pag nakapwesto na siya sa motor, hindi naman siya halata. Pag hindi mo tinitigan, hindi mo halata na meron kang ano dito, nilagay na support para sa bracket na to. So, install na natin uli sa motor.
Kaya, naibalik na natin yung ating bracket. So, kung makikita nyo naman yung tibay na ito, ayan o, ito, meron siyang yung bakal na yan, di ba? So, naka-welding naman yan dun sa ilalim, sa mismong bakal na to. Then, ito yung kanyang pinaka-base, ayan, para support, ayan. So, kung ano, hindi naman siya halata kung hindi mo titigan, kahit sa malayo mo tignan, hindi mo halata na merong bakal na nakalagay <laughs> dyan. Kasi itim din yung pintura. Ayan, tingnan mo sa side. Ayan. Hindi mo rin siya halata. Pero pag tititigan mo, at ayan, ito, meron dito. So, black din yung pintura ang ginamit ko para hindi ano, hindi siya pansinin. Ayan. So, next time na lang, papaweldingan ko na lang to ulit. Ayan, tapos papubutasan ko para dito ko itornilyo yung ating ano, top box ko sakali. Ayan, oh. Ayan. So, hindi ko na siya diniretso yung bakal papunta dito. Kasi ito, matibay naman na to. Hindi naman <laughs> tayo kakarga ng sobrang bigat para gano'n natin gawing ano, gawing komplikado <laughs> masyado. So, ayan. Ngayon, so may nagtanong sa akin bakit daw hindi ako gumamit ng ano na lang, kumbaga parang DC monorack. Kasi sobrang tibay talaga noon. Wala kang masabi doon sa DC monorack. Pero kasi ako, kaya ito yung napili ko, mas gusto ko yung forma ng motor kapag naka-alloy box, ay naka-alloy bracket na ganyan.
Kinakarga natin doon na pinakamabigat o minsan 30 kg.
Kasi kayang-kaya naman niya. Kaya naglagay tayo ng support para mawala yung ating alinlangan. <laughs> Kasi nakikita natin sa YouTube na may mga napuputol na bracket. So ito yon para mawala yung ating alinlangan at tumibay yung ating bracket.
So sa mga nagbabalak na bumili rin ng ganitong bracket na gusto nyo yung design, ilalagay ko yung link sa description ng video na to na para makabili kayo. Kung ito hindi naman to yung original na Raven bracket, nabili ko to sa Lazada. So ilalagay ko sa baba yung link sa description. Gusto ko lang kasi yung forma niya na naka-alloy bracket pa rin tayo kasi yung bakal lang. So ito yung ginawa nating paraan para mawala yung <laughs> alinlangan natin na mapuputulan tayo ng bracket. So matibay na yan. Matibay na tong bracket na to.
Pwede natin kargahan ng medyo mabigat-bigat yung ating insulated bag. O kaya maglagay tayo ng top box na alloy box dito. Tibay na to. Yan. Hindi na tayo mag-aalala na mabali kahit kargahan natin ng mabigat. Okay? Pwede gayahin, pwede hindi. Kung gusto nyong gawin din to, gusto nyo rin gayahin, kasi hindi ako gumagawa <laughs> nito. Binishinare ko lang yung idea nung naisip ko para sa mga gustong magpagawa din, eh, alam niyo na kung paano ipagawa. Kasi hindi ako ang gumagawa dahil hindi naman ako marunong mag-welding. Pina-welding ko lang dun sa mga shop sa labas. Ginawa ko lang yung ano, ako lang nagkorte ng bakal para mag-fit dito sa Raven. Ayan. Para pagdating sa welding shop, welding na lang nila para maging solid. So, ayan guys. So guys, kung naging helpful sa inyo itong video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-share. Thank you!